Ano, yung sugal ba?
Ay, Mare, may kinain yan!
Mare.
Ay, salamat po sa umorder.
Hello, Mare.
Salamat. Aba, Mare, magandang gabi.
Mare.
Pasok ka, pasok, pasok.
Ay, ang dilim naman sa bahay ni Mare. Ayun.
Wait.
Mare, magandang gabi, Mare.
Ito muna ikaw.
Ay, Mare, may tinda ba kay Yelo?
Wait lang, titingnan ko ha.
Bibili kasi ako niya.
Ay, wala, mes. Wala, wala.
Ay, wala kayong tinda. Ano ba naman yan?
Wala, Mare. Ako hindi pa nakakagawa. Ako may order ng pizza din eh. Yun muna ang inuna ko. Oo.
May pizza kayo, Mare.
Oo. Are, mes.
Ay, Mare.
Are, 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 are.
Mare, parang nabalitaan ko nga nagtitinda na kayo ng pizza.
Oo, Mare. Talaga nga namang, alam mo, doble kayod ang Mare.
Mare, bakit hindi mo Mare, bakit hindi mo chinichika sa akin yan?
Ay, hindi ko pa mai-out, Mare. At ano, nandiyan ka lang naman sa kapitbahay, eh, hindi mo pa naman makita.
Eh di ba
Eh,
matagal ka naman nagluluto na ng pizza at saka natikman ko nga dati yung nagmerenda tayo, yung gumawa ka ng pizza sauce, ang sarap nun.
masarap ba? Siya, salamat, Mare. Are nga, at aking ipine-prepare yung order ng...
Nagtitinda ka. Ah, may order.
Oo, may order din eh. Oh, are, oh.
Ah, may order pala sa'yo, Mare, ngayong gabi.
Kakaano ko laang.
Eh, nga pala, Mare. Ah, yun ba yung pizzang in-order sa'yo?
Oo, Mare, are, are, are. Tingnan mo, ha, tingnan mo.
Eh, Mare, magkano naman to, Mare?
Ayang ham and cheese. Yan, tingnan mo nga, Mare, tingnan mo. Yan, ham and cheese.
Mare, ang bango.
May order lang yan, Mare. At talagang aking ano, inaantay ko lang yung pipick up.
Mare, ang bango naman. Tapos, Mare, bakit ang ganda ng cheese, Mare. Talagang melt na melt, Mare.
Melt. Oo, Mare. O, Mare, wag mong hawakan at may order yan.
Mare, nadala ako ng emosyon, Mare. Ang bango, Mare.
Oo, tignan mo lang, wag mong hawakan.
Mare, bilhin ko na lang to, Mare.
Hindi, Mare, eh. Mamaya, Mare, igagawa kita. Eh, ngayon may order na yan.
Sige na, Mare.
Ay, parating na wag mong hawakan.
Ang sarap kasi, Mare, nung, ano, Mare, nung cheese, Mare. Pero alam mo, Mare, nga pala, may chika ako sa'yo, Mare.
Kaya mo na, Mare, ha? Takloban mo muna.
Hindi,
At ang laway mo'y baka tumalsik.
oo, Mare. Mare, may chika ako sa'yo. Nga pala.
Pichika ka na naman, gabing-gabi na, Mare.
Oo, yung asawa ni Babay Sot, nag-aaway sila kanina. Narinig ko kasi nga.
Mare, pakinig ko na yan. Alam ko na.
Ay, hindi, Mare.
Napakinig ko dahil ako nagluluto ng pizza din, napapakinig ko.
Basta oo, yun nga, Mare, narinig ko nag-away sila kasi nga, hindi na makapagsugal yung asawa niya. Kasi nga, tinanggal na sa GCash yung, ano, sugal ba?
Ay, Mare, may kinain yan!
Mare, Mare, ang sarap.
Bakit mo kinagatan, Mare? Hindi pwedeng ibenta ng may kagat.
Mare, ang sarap ng pizza mo. Grabe.
Bakit mo kinagatan? Gagabutan kita, Mare.
Aray ko naman ako. Hindi, Mare. Sige na nga, bigyan mo na nga doon sa may order.
Ay, Mare, hindi. Bilhin mo na yan. Hindi ka binibili mo, igagawa ko na lang ang bago ang ano, at kinagatan mo na eh.
Pasensya na, Mare. Nadala ko.
Sa nakatalang may kagat na magbibili.
Mare, Mare, pasensya ka na, Mare. Nadala ko ng emosyon.
Oh, ayos lang, Mare.
Kasi Pero Mare, ang sarap ng pizza mo, promise.
Eh, siya, bayadan mo na yun, Mare. Ay, salamat, Mare. Masarap, masarap.
Mm. Mm.
Wala pa yung kapos, Mare. Hindi pa talaga ako nakakapaglagay.
Mare, ang sarap.
Nilantakan mo na.
Alam mo yung ano, tama-tama yung sauce niya, tsaka yung cheese, ang sarap. Mm.
Ay siya, Mare.
Mare, tapos ito.
Yaman din lamang at kinagatan mo na ay bayar-bayaran mo na.
Mm. Mare, magkano ba ito, Mare?
120 yan, Mare.
Eh, marami, ano ba mga flavor nito, Mare?
Ayan ay ham and cheese, Mare. Kita-kita mo naman.
Mm.
Ham and cheese. Tapos, 120 yan. Meron tayong Hawaiian, 130.
Mm. Mm.
Meron din tayong pepperoni.
Parang masarap din yun. Mm.
Kaso ang ating pepperoni ngayon, Mare, eh, hindi pa available. Yung munang Hawaiian at ham and cheese. Yung kinain mo yung ham and cheese talaga naman.
Pero Mare, Pero Mare, itong ham and cheese, Mare, ang sarap nito.
Halata nga itang mo ka na. Siya ba yan? Dinadala mo ako sa kwento, bayaran mo na ako.
Mare,
120 lang yan, Mare.
120 ba to?
Oo.
Hindi, Mare, ganito na lang.
Oh, ano na naman?
Kasi Mare, di ba nga, pumunta ako dito, bibili lang talaga ako ng yelo. Ngayon, Mare, kasi 15 lang yun na dala ko pera. Pero ito, babayadan ko na sa'yo, Mare.
Anong 15? Isang slice lang to, Mare.
Mare, 15 na lang muna, Mare. Tapos, babalikan ko na lang bukas yung kulang.
Mare, hindi. Akin na.
Hindi, Mare, kasi hindi mo na naman ito mabibenta. Ipapakain ko na lang kina Bote. Mare, salamat, Mare.
Ay, ina ko, 15 pesos.
Aray ko!